O yun.
Oo.
Ayun. Asa helmet mo?
Oh, sige. Couple. Couple naman, couple.
Ha?
Doon yung helmet ko.
Ah, stick ka.
Bulusok sa pababa ng iyong lao.
Ayaw ko na. Ayaw ko nang bumulusok uli.
Hindi na kailangan jacket, idol.
Ha?
Malamig.
Hindi na kailangan.
Bakit?
Hindi na kan. Iinit na yun mamaya.
Di ba?
Wala nang mahabang pababa.
Saan nilalagay yung ano?
Bagay.
Iwan natin kay Kuya. Bigat dito sa ahon.
Ha?
Mabigat dito sa ahon.
Ha?
Ha?
Yung aking ganyan, hindi ko nadala.
Puro akyat naman eh, no?
Ano ni boss naiwan?
Kay Kan, bless yung bag niya, iwan natin doon.
Pero,
Manginginig. Manginginig. Galing. Sikat ba? Oh. Idol, saan nilalagay yung ano?
alin?
Rapol. Saan nilalaglag yun?
Ah, dyan. Tignan natin kung merong paglalaglagan dyan. Tignan natin.
Ah, baka dito.
Tanong mo.
Puro dyan?
Tanong mo kung pakita mo yung ano.
Limbar!
Stub.
Limbar! Limbar! Pasukat na delagan tatikwa.
Ayan oh. Dyan yata.
Babalikan niya.
Teka.
Thank you.
Wala na. Saan mo ilalagay yan? Iwan natin.
Pinaiwan yung bag niya.
Doon na tayo sa unahan sana.
Yan ba yung bus natin?
Baka. Hindi ko tanda eh.
Yun yun.
Saka para maganda din tignan pagka nagtatakbuhan pare-parehas tayo. Sir!
Naga. Injury.
Kita kita. Injury ba?
Injury ako. Oo.
Yeah.
Nadulas ako sa bahay. Chinese doctor.
Bro, basta.
May masasabitan na tayo.
Yeah. <laughs> Wala din ako ensayo. Hindi na naka-ensayo nung napalipat ng company. Napapunta ko ng Taiwan.
Tanong yung si Julip kung tutuloy ba sa Chinese New Year? Hindi pa kasi ano yun.
Nagtatanong nga din nga, oh.
Meron sa March 9.
March 9 daw.
Sa Tsingshan magsisimula.
Pwede pa yun. Ay!
Papuntang Palaka, akit na Yaminsan, tapos baba ulit sa Tsingshan.
Sali tayo. Sige. Oo, sali pa rin.
Doon magsisimula.
Biyahe ni bus tayo.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you.